Sa umpisa ng pelikula, ang grupo ni Melencio Magat ay naghahanda ng umalis. Biglang bumahing ang isa sa kanilang kasamahan kaya't pinansin ito ni Melencio, dahil para sa kanya ay masamang pamahiin iyon. Samantala, nakapasok na pala ang mga kalaban. Nagsimula ang bakbakan sa pagitan ng dalawang grupo. Napilitang umatras ang grupo ni Melencio subalit hinabol pa rin sila. Hanggang sa matamaan ang isa sa kanyang mga kasamahan. Inutusan ni Melencio na magtago muna sa loob ng nicho ang sugatan at babalikan na lamang siya. Ngunit dahil sa kanyang muling pagbahing, nakita siya ng kalaban at binaril siya. Sa sumunod na eksena, sina Gomer pala at ang kanyang grupo ang sumalakay kina Melencio. Sinabi ni Gomer na dahil sa lakas ng kanilang puwersa, matatakot na sa kanila ang grupo ni Melencio. Samantala, pinuntahan naman ni Melencio ang isang manghuhula. Sinabi niya rito na nagkatotoo ang mga hula nito, lalo na tungkol sa mga pamahiin. Pinahula niya rin ang tungkol sa babaeng kanyang papakasalan. Subalit ayon sa manghuhula, kapag napakasalan niya ito ay sisikat at katatakutan siya. Ngunit kung lalaki ang magiging panganay nila, ito ang papatay sa kanya. Biglang may narinig silang huni ng butiki. Agad na binalaan ng manghuhula si Melencio na magtago, senyales daw iyon na may paparating na naghahanap sa kanya. May biglang dumating na mga pulis at tinanong kung nasaan si Melencio. Ngunit sinabi ng manghuhula na huli na sila dahil nakaalis na siya. Sa sumunod na eksena, tinungo ni Melencio ang kanyang kasintahan. Kasama niya ang tauhan niyang si Kulot, ngunit agad niya itong pinauwi dahil sa pagiging bosero nito. Sabik na sabik ang magkasintahan sa kanilang muling pagkikita. Samantala, lihim na bumalik si Kulot, at naglagay ng dalawang bote sa ilalim ng papag. Nang magumpugan ang mga bote, tuwang-tuwa siya dahil alam niyang nagsimula na ang bakbakan. Subalit, biglang dumating ang ama ng babae at nahuli silang magkapatong. Sinabi ng ama na kailangan niyang panagutan at pakasalan ang anak nito. Sa takot ni Melencio sa ama ay napapayag siya nito. Sa araw ng kanilang kasal, wala nang nagawa si Melencio kahit na nagdadalawang isip siya. Sumunod na eksena, nagalit ang isa pang babae na kasintahan din pala ni Melencio, dahil nagpakasal siya sa iba na sa halip ay siya. Subalit, itinanggi naman niya ito at sinabing peke lang ang kasal at siya naman daw talaga ang mahal niya. Sumagot naman ang babae na gusto niya rin na ikasal sila lalo't ngayon ay buntis na siya. Dumating naman si Kulot at binalita kay Melencio na ang grupo ni Gomer ay may paratingin na kargamento.
Sa sumunod na eksena, habang binabiyahe nila Gomer ang kanilang kargamento ay bigla silang pinaputukan ng grupo ni Melencio. Dito na nagsimula ang palitan ng putok ng magkabilang grupo. Hanggang sa tamaan ni Melencio si Gomer sa balikat. Ngunit nakita ito ng anak niya kaya pinaputukan niya si Melencio. Subalit sa pagganti ni Melencio ng putok ay natamaan ang anak ni Gomer na ikinasawi nito. Puot at galit naman ang naramdaman ni Gomer habang hawak ang kanyang anak. Bigla namang may mga pulis na dumating at na-corner sina Melencio at Kulot kaya nahuli sila. Sinabi naman ni Kulot kay Melencio na mukhang nagkakatoto ang mga hula sa kanya na sisikat siya at malalagay sa dyaryo. Sa sunod na eksena, sa burol ng anak ni Gomer ay iniutos niya sa kanyang tauhan na kontakan ang mga tauhan nila sa loob ng bilangguan upang patayin si Melencio. Habang nagbubunot ng balbas si Melencio sa harap ng salamin ay may narinig na naman siyang huni ng butiki. Sinabi niya ito kay Kulot subalit binaliwala lang niya ito. Hanggang sa nakita ni Melencio sa salamin ang isang lalaki na nasa likuran niya. Nang sasaksakin siya, agad niya itong nasalag ng unan. Pinagtulungan nilang dalawang galpihin ang mga nagtangka sa kanyang buhay. Nilublob ni Melencio ang isa sa drum na puno ng tubig. Pinagsusuntok naman ni Kulot ang isa. At ang isa naman ay sinubsob ni Melencio sa inidoro. Hanggang sa dumating ang mga gwardiya at tinanong sila kung anong nangyayari, sinabi ni Kulot na inamasahe lang niya ito, sinabi naman ng isa na naghihilamos lamang siya, at ang isa naman ay sinabing naliligo lamang siya. Sa sunod na eksena, habang nakapila sila sa rasyon ng pagkain, pasimpleng may likidong nilagay sa pagkain na hawak ni Kulot ang lalaking nakaaway nila. Nang kakain na sila, may nakita siyang pusa na kulay itim at nang pinakain niya sa pusa ang pagkain nagulat sila dahil agad itong namatay. Samantala, nanganganak na ang kasintahan ni Melencio, sa kabilang banda, isinilang na rin ang anak niya sa asawa niya. Parehong naging lalaki ang kanyang mga anak. Sumunod na eksena, pumasok si Gomer sa bahay ng asawa ni Melencio at kinuha ang bata, pinatay rin nito ang ina ng bata. Bakas ang lungkot sa mukha ni Melencio sa nangyari, sinabi niya kay Kulot na baka sinadya ng tadhana na dukutin ang anak niya upang hindi magtagpo ang landas nilang mag-ama upang hindi matupad ang hula. Sinagot naman ito ni Kulot na mas mahalaga pa ba ang hula kaysa sa dugo niya. Ilang taon na ang lumipas, isang lalaki na si Hillier ang nakikipagbasag ulo sa isang bilyaran. Dumating naman ang pulis na si Mike, nagkahamunan rin ang dalawa at sinubukan ang lakas ng isa't isa. Hanggang sa pinigilan si Mike ng kasama niyang pulis. Nakalaya na rin sina Melencio at Kulot, subalit nabahala si Melencio dahil sa karo ng patay ang bumungad sa paglaya nila. Binalita naman ni Gomer sa anak na si Hillier na nakalaya na si Melencio. Masaya namang sinalubong si Melencio ng dati niyang grupo at nagplano agad sila kung paano babangon muli.
Naging tanyag muli ang grupo ni Melencio dahil sa kanilang mga aktibidad. Dito na nagtatapos ang part 1 ng recap ng pelikulang ito. Mag-subscribe para sa part 2 at sa susunod pang mga recap na katulad nito. Maraming salamat!